Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Isang magandang araw po sa lahat ng mga tagapakinig ng channel ng Ang Sundo Horror Stories. Lalong-lalo na po sa ating butihing narrator na si Kuya Barry. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cassandra. Edad twenty-nine at nakatira dito sa Quezon Province. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang kwento ng aking amang si Joselito. Nang minsang masaksihan niyang gamutin ng kanyang amang albularyo ang isang babaeng niyanggaw ng aswang. Nangyari po ito taong nineteen seventy-eight. Ayon sa kwento ng aking ama, pasado alas kwatro na ng hapon iyon nang umalis sila ni Lolo Juan at nagtungo sila doon sa kabilang baryo. Dahil sa may gagamuting pasyente ang kanyang ama ng mga panahong iyon. Makalipas ang halos mag-iisang oras na paglalakad ng aking ama at ni Lolo Juan ay narating na nila ang bahay ng magiging pasyente nito. Agad naman silang pinatuloy sa loob ng bahay ng mga magulang ng pasyente. Ere ba ang uh, aking gagamutin? Bungad na tanong ni Lolo Juan sa mga magulang ng babae. Ah, opo. Napatingnan na po namin siya sa lahat ng pagamutan sa bayan ng... Pero wala po silang makitang sakit eh. Yung ibang albularyo naman po, kapag nakita na nila ang anak ko, umaatras sila at ayaw nilang gamutin ang anak ko. Hindi ko nga po alam kung bakit ayaw nilang gamutin. Malungkot na pahayag ng babae na sa tingin ng aking ama ay iyon ang ina ng dalagang nakaratay sa higaan.
Agad namang nilapitan ni Lolo Juan ang dalaga at sinuri kung ano ang sakit ng dalaga. Noong nahawakan na ni Lolo ang kamay ng dalaga, ay may nakita siyang figura ng matandang lalaki sa kanyang balintataw. Matapos niyang suriin ang dalaga, ay nagwika si Lolo Juan at nagsabing, "Naku, niyanggaw itong anak niyo. Kailan niyo pa napansin hindi kumakain itong anak niyo?" Tanong ni Lolo sa mga magulang ng dalaga. Nagkwento naman ang mga magulang ng dalaga. Ang sabi ng mga ito, noong nakaraang linggo pa lang nila napapansing namumutla at nanghihina ang kanilang anak. Simula nang makifiesta ito sa isa sa mga kaibigan niya at umaga na nang nakauwi. Binanggit ng ina ng dalaga kung saang baryo nang galing ang kanilang anak. Nagulat naman si Lolo nang marinig niya ang baryong binanggit ng mga magulang ng dalaga. Naku, Sus Mariosep, kaya naman pala. Maiksing wika ni Lolo Juan. Ah, ano pong kaya pala? Ah, anong ibig niyo pong sabihin, Tata Juan? Tanong ng mga magulang ng dalaga. Hindi niyo ba alam na bantog na maraming aswang sa baryong iyon? Napag-interesa nitong anak niyo, kaya niyanggaw. Anya ni Lolo. Nanonood lang ang aking ama nung mga oras na iyon sa ginagawa ni Lolo Juan. Nang simulan na nitong gamutin ang dalaga. Ayon pa sa aking ama, Kuya Barry, habang pinapanood niyang ginagamot ni Lolo Juan ang dalaga, mayroon itong itinapat na may sinunog na halamang gamot na dinurog-durog ng pino. Pagkatapos ay inilagay ito sa umuusok na insenso. Napapansin niyang bigla na lang kumapal ang kilay ng dalaga at namumula ang mga mata nitong akala mo ay may sore eyes. Tapos ay lumabas ang dila nito at walang humpay ang pagtulo ng malalapot nitong laway. Ngayon, makikita nating impakto ka kung makakatakas ka pa ba sa akin. Bulong ni Lolo sa sarili.
Matapos gawin ni Lolo ang paunang lunas ng dalaga, ay nakita siya ng aking ama na nag-usal ng orasyon at umaksyon na parabang tinalian ng kanyang ama ang mga kamay at paa ng dalaga. At sa isang iglap ay nawalan ng malay ang dalaga. Maya-maya pa, biglang dumilat ang mga mata ng dalaga. Kasabay sa pagdilat ng mga mata ng dalaga ay nagsisigaw ito at nagwawala.
Sino ka? Nasaan ka? Magpakita ka sa akin, lintik kang albularyo ka. Pakawalan mo ako dito para magtuos tayo. Hindi yung nakatago ka sa liwanag. Napakaduwag mo. Magpakita ka!
Sigaw ng aswang na nahuli ni Lolo Juan. <laughs> Akala mo siguro hindi kita kayang hulihin, oh. Sa susunod, matuto kayong lumugar kung saan nararapat ang mga katulad niyong aswang. Sigaw ni Lolo Juan. Dagdag pang wika nito. Ngayon, sagutin mo ang tanong ko. Bakit mo niyanggaw ang dalagang ito? Imbes na sumagot ang aswang, ay pinagtatawanan lang nito si Lolo Juan. Kaya mas lalo namang nainis si Lolo at inusalan nito ng mga orasyong pangparusa. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Agad namang nagsisigaw ang aswang at nagmamakaawang pakawalan siya.
Ah! Sasabihin ko na! Sasabihin ko na! Itigil mo na yung ginagawa mo!
Pagmamakaawang sigaw ng aswang. Ano? Sige, magsalita ka na. Sabihin mo na sa akin kung bakit mo niyanggaw ang dalagang ito. Ano ang kasalanan niya sa'yo? Nagagalit na tanong ni Lolo Juan.
Ah, niloko niya ang anak ko. Kaya gusto kong gumanti sa babaeng iyan. Gusto ko lang iparana sa kanya ang hirap na pinagdaanan ng anak ko.
Galit at nanlilisik na sigaw ng aswang na nakasapi sa katawan ng dalaga. Ha! Yun lang! Yun lang ang dahilan? Niyanggaw mo na kagad siya? Galit na tanong ni Lolo sa aswang. Kitang-kita umano ng aking ama kung papaano magwala ang aswang sa katawan ng dalaga nang mag-usal ulit ng orasyon si Lolo Juan at ibinato iyon sa aswang. Makalipas ang isang oras at pasado alas siyete na ng gabi ay may naririnig silang huni ng tiktik na nagpapabalik-balik sa bakuran ng kanilang bahay. Kaya natatawang nagsalita si Lolo at nagsabing, "Oh ano? Natatakot ka na ba? At nagpadala ka pa talaga ng alagad mo dito? Hindi mo na kaya no? Ano kaya kung tapusin ko na ngayon ang buhay mo para naman wala ka nang mapeperwisyo pang ibang mga inosenteng tao?" At ayun nga, Kuya Barry, hindi na pinatagal pa ng albularyong si Lolo Juan ang makipagdebate sa aswang at agad-agad na tinapos na niya ito ng walang pag-aalinlangan. Noong nawala na ang kaluluwa ng aswang sa katawan ng babae, ay nag-usal siya ng orasyong pangbalik sa kaluluwa ng kawawang babae. Nang makabalik na ang kaluluwa ng babae, nagising na ito. Kaagad na pinainom ito ni Lolo Juan ng isang halamang gamot. Ayon pa umano sa dalaga ay napakapait ng katas ng halamang iyon. At noong akmang iluluwa niya sana iyon, pinilit siya ni Lolo Juan na lunukin ang katas ng halamang gamot dahil iyon lang ang makakapaglabas ng itinanim na sisiw ng aswang sa kanyang sikmura. Wala namang nagawa pa ang dalaga kung hindi inumin iyon. At ilang minuto lang ang lumipas ay sumuka na ito ng sumuka. Hanggang sa nararamdaman na nitong tila ba may kung anong bagay ang humahagod sa kanyang sikmura patungo sa kanyang lalamunan. Ayon naman sa aking ama, Kuya Barry, kitang-kita niya umano nang isuka ng dalaga ang isang kulay itim na animoy sisiw o kaya ay parang maliit na ibon. Wala pa itong balahibo na bumagsak sa sahig.
Agad na pinulot iyon ni Lolo Juan at inilagay sa isang maliit na kahon. At pagkatapos ay may inusal itong orasyon doon sa kahong pinaglagyan ng patay na hayop. Matapos iyon ay pinagpahinga na ni Lolo ang dalaga dahil sa naranasang mahabang gamutan nila. Sunod namang hinarap ni Lolo ay ang tiktik na ibong nagpapabalik-balik sa itaas ng bubungan ng bahay. At para bang galit na galit itong binabangga ang bubungan. Lumabas umano si Lolo Juan, dala ang isang buntot ng pagi at ang itak na yari pa sa tanso. Pagkalabas ni Lolo ay hinamon niya ang tiktik at nagsabing, "Ano? Nagalit ka? Dahil pinatay ko ang amo mo? Bumaba ka dyan at nang sa ganun ay ikaw naman ang isusunod ko at papatayin kita para magsama na kayo ng amo mo." Narinig ng aking ama na para bang natakot ang tiktik nang magsalita si Lolo Juan. Naririnig niyang palakas ng palakas ang huni nito na ang ibig sabihin ay palayo na ng palayo ang tiktik. Kabaliktaran po kasi ito, Kuya Barry. Sabi po kasi ng mga nakakatanda, masyadong mapanlinlang ang mga aswang at ang iba pang mga nilalang. Kaya kapag naririnig mong malakas ang huni ng tiktik, ang ibig sabihin ay malayo pa ito. Ngunit kapag mahina na ang huni nito, ang ibig sabihin naman ay malapit na ito sa iyo. Maya-maya pa ay pumasok na si Lolo Juan sa loob ng bahay at nagsabing wala na ang nilalang. Kaya mapapanatag na sila dahil hinding-hindi na sila babalikan pa nito. Matapos ang gamutang ginawa ni Lolo Juan ay umuwi na sila ng aking ama sa kanilang baryo. Magmula po noon, Kuya Barry, ay sunod-sunod na ang nagpapagamot sa aking Lolo Juan at sa di kalaunan ay naging alalay niya ang aking ama. Sa ngayon po ay isang ganap na ring manggagamot ang aking ama at marami na rin po siyang mga nakasagupang elemento, aswang at iba pang mga nilalang.
Lumipas ang ilang taon ay namayapa na ang aking Lolo Juan. Ngunit tanging ang aking ama ang pumalit sa kanya bilang isang bantog at magaling na albularyo. Magpasa hanggang ngayon ay marami pa ring natutulungan ang aking ama dahil sa talinong kanyang natutunan mula sa aking Lolo Juan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming maraming salamat po at napaunlakan niyo po ang aking kwento. Gumagalang, Cassandra. And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.